Well, hello sa ating mga kababayan na O F W, Ramadan Kareem everyone. Tapos ito nga. So, if you're watching this video, please subscribe to my channel para naman medyo dumami ang ating channel video. At sa mga gustong mag-apply nga ng trabaho dito sa Saudi, baka gusto niyo mag-apply, message nyo lang ako sa aking Facebook account. Search nyo lang Melai Labitad. At ito nga ay mm, magto two years na ako sa aking amo. Yes, at awa ng Diyos, mabait naman sila. Nung una, hindi masyado. Pero tumagal ako ng tumagal, medyo bumait na sila. At it, ngayon nga ay sa oras natin is two thirty ng madaling araw kasi yung duty ko dito sa kanila alauna hanggang umaga. Tapos tulog ko naman eh, mga seven hours. Dati hindi ako makatulog seven hours, sobrang busy. Ngayon medyo okay-okay na. Nakakapag-adjust na. Pero pag first timer ka talaga, iiyak ka. At payo ko sa mga ating O F W dyan na bago lang or first timer, kaya niyo yan. At subscribe to my channel, huwag kalimutan. <laughs> At magtuturo tayo yung mga kail-, yun mga ba yung mga ginagawa ng O F W dito sa Saudi. Kasi nga sabi nga nila, kaya mahirap daw, madaming takot, bakit ayaw nila mag, ayaw magtrabaho dito. Yung swertihan lang talaga pag mag-O F W ka. Hmm. Aha, at yun nga, mahirap pag ikaw lang yung mag-isa tapos ang laki-laki ng bahay. Pero malalaki talaga yung bahay dito sa Saudi. At kung may problema man, huwag magsalita. Magsalita ay magsalita ka lang ng maayos sa amo mo, ay ituturing ka naman nilang maayos. Importante, alam nila kung ano problema mo. Diba? Yan lang. Thank you for watching at subscribe to my channel.